Hi guys! Welcome to our mansion. So, itutour ko kayo sa isa naming mansion. So, let's go! So, ito yung gate. Ito nyo. Yan. Ito yung veranda niya. Yan. Yan lagayan namin. Tapos dyan may aso. Ito, pumunta.
Na, yan na.
So, tara sa loob.
Pwede.
Yan si Kentot, oh.
Gate. So, ayan ang mga people. Ito na ang sala.
Ito.
Ito pala yun, yung
Ayan.
Ito si Kentot, oh.
sitaw. Kaya lang sitaw, lamog na.
Hello.
Nalamog yung sitaw.
Dito. Dito ang kitchen. So, let's go to kitchen.
Ito si Kentot, oh. Ayaw bigay ng kuan, busted-busted.
So, ito yung aming cutie kitchen.
Nahuli naman yung ano eh.
Anong amin? Hindi yan.
Photographer.
Ayan, ayan, kitchen namin. So, makikita nyo, ayan, simple lang, pero okay yan. And then, ito yung CR namin dito sa baba. So, ito.
Ano naman yan?
Ito yung CR namin dito sa baba. So, ayan. Ganyan. Ganyan CR namin dito sa baba. And then, meron kami sa taas.
Ay, Ted! Basta!
So, let's go!
Asa yung 10?
Let's go sa taas.
Wala na.
As you can see, ganito makikita nyo sa taas. Yan. Ganyan. Maganda yung pagkabato niya kasi hindi kayo madudulas. Yan. Ang ganda, very, very candy. Very candy ang pintura niya. Tapos yan.
Pag yung brother mo yun.
<laughs> Tapos ito, yung first room. Ayan, first room, hindi ko masyadong ipapakita kasi medyo makalat. And then, ito yung CR namin sa taas. And then, ito pa, ang second room. Ayan, second room namin. Yan lang. Siyempre, dito, yan. May mirror dyan. Kung makikita nyo, laki ng mirror. Dito tayo, achang, achang, ganon. Tapos dito sa labas, oh wait! <laughs> Dito sa labas, ayan, ganda. Oh, ayan, pwede ka magmuni-muni dito. Makikita mo na yung kapitbahay nyo. Tapos dito, walling-walling ka. Pwede rin sampayan. Ayan, ganyan. Ayan, taas. So, ayun lang. Tapos ito yung sa baba. Pakikita nyo sa taas. Pag nasa taas kayo, ganito. Makikita nyo sa baba. Ayan. <laughs> Ito, makikita nyo. Ayan. Ganyan sa baba. Ayan. Kaya delikado dito ang ano, baka pag nainis kayo sa inyong life, ayan. Huwag kayo dito tatalo.
Ay, nako. Tuyo na.
So, <laughs> ayun. So, eto, pababa naman tayo.
Zombie apocalypse nagbablog.
Ayan. Diba? Yan, o, diba? Very, ano lang, maliwalas. Very, ano lang. So, eto. And that's it!
Ah!
Yay! Ayan, people.
Wala na! Uy!
Oh, yes!
Kain na, kain na.
So, ayun guys, quick ano lang tayo, house tour. So, ayan lang for today's video.
Hi guys! Bahay niya yan!